Good morning mga ka-hunter. Ayan. Kahuli na naman tayo mga ka-hunter. Yung pangati natin nandun sa kabila. Tapos yung babae natin nandito, malayo. Siguro mga ka-hunter, mga 15 meters ito mga ka-hunter. So nilayuan natin mga ka-hunter kasi magulang yung labuyo na ito mga ka-hunter. So yung isa, kala ko siya na yung nahuli mga ka-hunter, siya yung veterans dito mga ka-hunter eh. So may ibang lumapit pala mga ka-hunter. Ayun, nakahuli tayo mga ka-hunter. Yan yung babae natin mga ka-hunter, oh. Si Ganda. Pang 15 na ni Ganda mga ka-hunter. Yan silo natin mga ka-hunter, oh. Dalawa. So, yan yung huli natin mga ka-hunter. Ito yung huli natin ka-hunter. Ayan. Bata pa mga ka-hunter. So mga ka-hunter, dito siya nahuli. Ayan. Then yung pangati natin mga ka-hunter, nandito. Medyo malayo mga ka-hunter.
Yan mga ka-hunter yung pangati natin. Medyo malayo. So mga ka-hunter, kapag magulang yung labuyo mga ka-hunter, ayan, so tips para makahuli mga ka-hunter, ilayo nyo yung mga ano mga ka-hunter, yung babae, ilayo nyo para makahuli kayo mga ka-hunter. Ayan. So once again mga ka-hunter, salamat sa panonood. May bagong alaga na naman tayo mga ka-hunter.